Hello, mga lods. Pasensya na, karon lang ko naka-upload kay medyo na busy diay ko. Niya ko ron mag-inject ko ani akong bagong anay na nanganak, kaluoy sa Diyos, unom ra, pero thank you. Blessing lang gihapon. So gi-injectan day nako siya og pin strip. Antibiotic ni siya para mulabas tanan ano hugaw sa sulod sa iyang tiyan, so dili siya magluya. So mao ni siya, lods, ang akong ginabuhat pag manganak ang akong anay. So after ani, magputol pa ko sa ilang mga ngipin kay para dili sakit mo didi ang mga piglets. So buotan kay na akong anay, lods, mao nang dili ko mahadlok mag-inject. So nakakat-on na ra jud ko kadugayan tungod sa akong kuya. Ug daghan kayong salamat sa walang sawang suporta sa ako ah. So, thank you, thank you.
Okay ito.
Mura magding aw-aw.
Dito dapita katong humok pa dito sa garden ni Mama dito. Nara diha oh. Daw ma.